Alang sa atong mga senior citizens. Sa kanang giingon kaninyo, palangga gyud nako, no? Palangga nako ang atong mga senior citizens. So, kalabot kini sa mag-birthday. Di ba niya kining edad, upat ka edad nga mag-birthday nga duna mo'y tag 10,000 pesos. Edad 80. Minaw ha? Edad 80, edad 85, edad 90, ug edad 95. Kana ra ha? Ug mag-birthday ka 86, awa kay labot ani. <laughs> Ug mag-birthday ka ika 85 anyos. Ah, di ba? Sugod ta 80. Ika 80 anyos, ika 85 anyos, ika 90 o ika 95 anyos. Duna mo'y tag 10,000 pesos. So ang inyong himuon karon, karon Hunyo pa man, di ba? Ug mag-birthday mo karong September ba or bisag unsang bulana karon tuiga, ha? Inyo nang ipahibalo sa inyong OSCA, sa inyong munisipyo ba? Office of Senior Citizens Affairs, adto na mo didto aron tagaan mo og lista sa mga dokumento nga gikinahanglan. Aron pag-abot sa inyong birthday pohon, ay release na dayon ang inyong kwarta. Okay, pwede naman na i-process karon. Basta importante ang mga dokumento nga gikinahanglan makuha. Mga birth certificate unsa pa na diha. Kung pananglit wala na birth certificate, naay daghang paagi. Ha? Ayaw mo kaluya. Ha? Na may mo ingon nga daghang kinahanglan, Sir Fred. Uy. Kwarta gani gobyerno, daghang dokumento. <laughs> So ayaw mo ha? 10,000. Oh, kisa may muhatag na tog 10,000. Ha? Sige, basta kung mag-birthday mo karon tuiga, edad 80, 85, 90, 95, adto na sa OSCA aron maandam ang inyong tag 10,000 pesos.
Mahal.